So by the way, meron pala tayo dito ng ano. Yan na, nakikita nyo. Yung ganyan yung cricket natin, yung ano nga tawag dito, yung gasol. Yan, yung gasol. Tapos, meron tayong bagong bili dito na scotch tape. Scotch tape. Tapos, ang ano, electrical tape na color green guys. Color green na electrical tape. Tapos, meron tayo dito yung kutsilyo guys. Yan, hindi natin papakita yung kutsilyo. So, ayan na guys. Ito muna yung electrical tape. Electrical tape natin to para matibay talaga yung boga natin. So, ayan. Tara. Electrical tape natin to guys. Grabe naman yung ano. Tapos mamaya guys, sound check natin agad to kapag ano na, natapos na natin ano, gawa. Ayan. Ito walang electrical. Ay, meron palang electrical tape ito. So nakikita nyo naman. Grabe. Madami kasi nagre-request na ito eh, kasi sobrang lakas daw ng boga na to. So ayan, ito na. Gagawin ko na idol ang request mo na gawin yung tutorial na ito. So ayan. 35 yung bili natin dito. Nakalagay dito ano, PVC tape green. PVC tape gala to. Kala ko electrical tape eh. PVC tape pala ito guys. <laughs> Pero okay lang. Ito na, lalagay na natin dito. Ayan, grabe naman yan. Oh, yeah. Color green siya guys, color green. Yan, lagyan natin dito. Grabe, mahirapan tayo dito ah. So ayan. Lagay natin dito. Para malakas talaga yung boga natin mga idolo. Pag nalagyan kasi nito eh. Ayan. So ayan. Yan na guys. Okay na. Okay na guys. Okay na guys. So lagyan naman natin ng scotch tape, ng packing tape guys. So ayan. 29 pesos yung bili natin dito sa scotch tape natin. Hindi natin alam kung matibay ba to or hindi. Pero sa akin, mahina daw to eh. Mahina, hindi matibay. So try natin dito. Yan. Yan. So ganyan na mag scotch tape guys. Yan, grabe naman to. Dapat magtibay talaga tayo mag scotch tape guys kasi kapag sa sobrang lakas ng boga natin is sasabog to eh. Hindi natin to makaya.
So, yan. Kung di ka pa nakapag-subscribe dito sa YouTube channel natin, please subscribe mo na idulo para ma-reach natin yung 100K subscribers. So, meron na tayong 75K subscriber dito sa YouTube channel natin. So, ayan, 25K subscriber na lang guys. 1 million, 100,000 subscriber na tayo dito sa YouTube. So, yung goal natin dito is maka 100K ngayong December guys. So, ano pang hinihintay nyo? Subscribe nyo na yung YouTube channel natin mga idolo. So, ayan, grabe yan. Ito na. Grabe naman ito. So, damihan natin dito guys. So,